Kahulugan ng troll sa panaginip. Ang mga troll ay mga gawa-gawang nilalang na gumagala sa kanilang pangit na itsura at malikot na pag-uugali na nakakaakit sa ating imahinasyon. Naging bahagi sila ng mga fairy tale, folklore at maging sa modernong fantasy na panitikan, pelikula at animation na ginagawa silang isang kamangha-manghang paksa upang tuklasin sa larangan ng mga panaginip. Kapag may lumabas na troll sa panaginip mo, hili, hindi lang basta-basta nilalang. Ito ay isang simbolo, isang mensahero mula sa iyong subconscious. Ang simbolo na ito ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan mula sa pagre-represent ng mga damdamin na hinaharas o pinupuna hanggang sa paglalagay ng mga aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay hindi kasiya-siya o mahirap pakitunguhan. Maaari pa itong sumisimbolo sa mga hamon o balakid sa iyong buhay na tila hindi malulutas. Ang panaginip tungkol sa mga troll ay maaari magdala ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mga punto upang isaalang-alang ang isang panaginip tungkol sa mga troll. Una, ang simbolismo. Ang mga troll na kadalasan nakikita bilang mga gawa-gawang nilalang na may likas na malikot o nananakot ay may iba't ibang interpretasyon sa iba't ibang mitolohiya. Sa mitolohiya ng Norse, sila ay inilalarawan bilang malalaking brutis na nilalang na naninirahan sa mga kuweba o bundok. Sa mga panaginip, maaaring sumisimbolo ang mga ito ng hindi nalutas na mga takot, hamon o mga hadlang sa iyong paggising sa buhay mula sa mga kultura na, in- na interpretasyong ito. Pangalawa, ang panloob na pakikibaka. Ang panaginip tungkol sa mga troll ay maaaring maging salamin sa iyong panloob na mga salungatan o negatibong kaisipan na nagdudulot ng pagkabalisa. Ito ay isang senyales na mayroon kang kapangyarihan upang tugunan ang mga isyong ito at humingi ng solusyon na humahantong sa personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Pangatlo, ang pagharap sa mga hamon. Ang mga troll sa panaginip ay maaaring kumatawan sa mga hamon o kalaban na kasalukuyan mong kinakaharap. Gayunpaman, ang panaginip ay maaari din maging banayad na siko na nagbibigay titiyak sa iyo na mayroon kang lakas at katatagan upang harapin at malampasan ang mga hadlang na ito ng may tapang at determinasyon. Pang-apat, ang pagninilay sa sarili. Bigyan pansin ang konteksto at ang iyong mga emosyonal na reaksyon sa panaginip. Ano ang naramdaman mo nang makaharap mo ang troll? Ang iyong mga damdamin ay maaaring mag-alok ng malalim na mga pananaw sa kahulugan ng panaginip na ginagawang mas personal at makabuluhan ang iyong interpretasyon. At ang panglima, ang paghahanap ng tulong. Kung ang troll sa iyong panaginip ay natalo o nagtagumpay, ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong kakayahan na talunin ang mga hamon ng may determinasyon at suporta mula sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng troll. Kapag nanaginip ka makakita ng troll, ito ay refleksyon ng mga nararamdamang takot o pananakot na iyong dinaranas. Ang mga troll ay mga nilalang na nagbabanta sa mga tao at ang nakikita mo sila sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng banta. Ang panaginip na ito ay isang pagpapakita ng iyong pagkabalisa at mga hamon na iyong nararamdaman sa iyong paligid. Bukod pa riyan, ang makakita ng troll sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng isang nakatagong aspeto ng iyong sarili. Ipinapahiwatig nito ang mga hindi nalutas na isyu sa nakaraan. Kailangan mong harapin ang iyong mga panloob na demonyo o pagtagumpayan ang pinagbabatayan na salungatan sa loob mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng troll. Tulad ng alam mo, ang mga troll ay nakakatakot na nilalang. Kung nanaginip kang habulin ng troll, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng banta. Natatakot ka hanggang sa makita mo ito sa iyong pagtulog. Sinasalamin ng simbolo na ito na kaharap mo ang isang kaaway na kinatatakutan mo. Ang isang troll na humahabol sa iyo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa presyon na iyong nararamdaman mula sa isang tiyak na aspeto. May kaugnayan din ito sa stress, sa trabaho, salungatan o iba pang pinagmumulan ng pagkabalisa. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na harapin ang pagkabalisa na bumabagabag sa iyo. Isaalang-alang ang pagsusuri sa mga pangyayari na nakapalibot sa pagtugis sa iyong panaginip. Magbibigay ito ng mahahalagang pahiwatig tungkol sa sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang troll na pumatay ng isang tao. Ang panaginip ng isang troll na pumatay ng isang tao ay kumakatawan sa pinipigilang damdamin ng pagsalakay, poot o galit sa loob mo. Ang isang troll na pumatay sa isang tao sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang mapanirang puwersa na nagdudulot ng pinsala. Sinasalamin din ito mga damdamin ng kawalan ng kakayahan sa harap ng pagsalakay. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay isang simbolo ng mga mapanganib na impluwensya na nakakaapekto sa iyong kagalingan. Isaalang-alang kung may mga individual na may negatibong epekto sa iyo, pag-isipan ang mga reaksyon na naranasan mo sa panaginip. Maaari kang gumawa ng isang maayos na kapaligiran para sa iyong sarili at sa mga nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga troll sa iyong bahay. Habang ikaw ay natutulog, ang iyong isip ay lumilipad sa kakaibang panaginip. Natagpuan mo ang iyong sarili sa iyong sariling tahanan, ngunit may isang bagay na hindi tama. Bigla kang nakakita ng grupo ng mga troll na gumagala sa iyong sala. Pinagbabasdan mo sila habang ginagawa nila ang kanilang negosyo na tila walang pakialam sa iyong presensya. Sa iyong panaginip, ang isang troll ay kumakatawan sa isang nakatagong aspeto ng iyong sarili na ngayon ay lumalabas.
Ang kanilang presensya sa iyong tahanan ay nagpapahiwatig ng pangangailangan tuklasin ang mga nakatagong hangarin na ito. Maaaring may mga hindi nalutas na problema sa loob mo, samantalang kung nakikipag-ugnayan ka sa mga troll sa iyong panaginip, ito ay tanda ng pangangailangang kilalanin ang mga hindi pamilyar na aspeto ng iyong sarili. Sinasabi nito sa iyo na harapin ang iyong mga takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga higanteng troll. Sa panaginip na ito, ikaw ay nasa isang malawak na bukas na espasyo kasama ang isang higante, matayog na troll. Ang mga kakilakilabot na nilalang na ito ay nagpapalabas ng kapangyarihan na nagpapaliit sa lahat ng bagay sa kanilang paligid. Habang ikaw ay namangha sa kanilang presensya, maaari ka makaramdam ng maliit at hindi gaanong halaga kung ihahambing. Ang higanteng troll sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa mga hindi pangkaraniwang hamon na kasalukuyan mong kinakaharap. Ang kanilang kahanga-hangang tangkad ay sumasalamin sa laki ng hamon na ito at ang epekto nito sa iyo. Ang panaginip na ito ay isang paglalarawan ng mga hamon na iyong kinakaharap.